Good morning mga ka-Green Thumb. Sis Rolly, ayan o, meron na siya. <laughs> Meron na siyang <laughs> pabulaklak pero hindi pa siya bumubuka. Excited lang akong ipakita. Ngayon, yung ating orchids na bigay ni Sis Rolly Seals. Sis Rolly Seals Vlog. Yan po ay ating kaibigan sa YT. Tingnan natin kung sino yung ano niya, ID niya. Ito po ay si Dragon Red Pink. Dragon Red Pink daw! <laughs> Ayan, hintayin natin siya bumuka. Excited lang po ako na videohan ko kagad. Hintayin natin siya bumuka. Yan po yung mga orchids na bigay ng ating mga friend sa YT, si Sis Rolly. Nagbigay po sa akin Sis Rolly niya. Pa-birthday po niya sa akin. At ngayon po ay nagbubulaklak na siya. Ito rin yung mga bigay ng ating, ito bigay ni Sis Pe. Ito bigay ni Lisel na taga rito. Parang meron din siyang, ayun, parang meron din siyang pasibol na bulaklak. Hintayin natin yan. Ito naman yung bigay ni Ma'am Nori na naubos na. <laughs> Pero meron nabuhay pa naman ulit siya. Ayan. Ito yung natira sa bigay ni Sis Rolly. 1, 2, 3, 4. Ayun, 4 na lang yung natira kasi namatay yung isa. 5 kasi sila. Namatay yung isa. Ito naman yung bigay ni Sis Daisy. Namatay din yung isa. Tatlo ito, si Phalaenopsis. Namatay yung isa pero meron akong nabuhay na isa na galing dito sa tangkay ng bulaklak niya. Sumibol siya sa dulo ng dahon. Kaya inilagay natin siya doon at meron na rin siyang ugat. Ayan, bagong dilig sila ngayon. Meron siyang ugat at matibay na siya. Kumapit na yung ugat niya. Pero hindi ko pa tinatanggal yung tangkay. Tingnan ko lang kung ano mangyayari dyan. <laughs> Buhay na buhay ang dalawa. Namatay yung isa. Ito, galing din sa ating isang friend na taga rito. Hiningi ko, hindi bigay. Hiningi ko yan. At meron na siyang sibol. Nandito lang siya sa lumang kawayan na dati siyang alkansya. <laughs> Ngayon ay, ano na siya, taniman na siya ng paso. Nandyan lang sila. Ang mga orchids natin ay dito lang nakalagay, nakasabit. At nakakatanggap sila ng morning sun. Wala pa pong araw. Kasi maaga lang ngayon. Mahangin, pero wala pang araw na sumisikat. Pero unang tama ng araw ay dito, sa bandang ito. Kaya naman, sana gumanda yung ating mga orchids dyan. Excited ako! Yun lang! <laughs> Ayan. <laughs> For today's vlog, bye! Thanks for watching!